Pila para may libreng candy.
Pila. Marami.
Oo, sige.
Pila. Kay madami ito, okay?
Oh.
Pila. Yung, ba, yung maliit muna.
Oh.
Oh.
Mag-partner, isang ganito, isang ganito.
Ako, maliit
Fall in line according to your height.
Ay, karami, karami, karami.
Okay?
Uy, okay ka na tayo.
Ma, thank you, ah.
Uh-huh.
Tagilan. Magbabrush ng teeth.
Partner, partner, yan. Maano?
Thank you.
Di natin kay Q Q.
Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Okay.
Thank you.
<laughs> Ayan, Merry Christmas.
Thank you. The connection. Okay. Okay.
Oh.
Ma-brush ng teeth, ha?
Cellphone do takan cellphone no?
Okay.
Ay, go.
Mga suki.
Mga suking bata ng Alde Mini Grocery.
Takan.
<laughs> Mayat maya dito dahil
Cellphone eh.
<laughs> May
sa ice
Duwa ti iya kan chuy.
ice cream pa.
cream na tag-gis.
Duha daw iti yan ang sugahi ko.
Okay. Oh.
Sino? Si Kruto?
Si Karuto.
Oh. Ah.
Oh.
Sino pa? Hindi, bigay mo yun sa kanya, be. Bigay mo yun kay...
Ide.
Yan, opo.
Oo, para dalawa din sa kanya.
Mm, tagdalawa. Ma-brush ng teeth.
Okay.
Iya, ide na nga ni.
Oo, yan din na.
Okay, sige, next.
Thank you.
Welcome.
Oh, dito kayo bibili ha. Pag matsambahan, bibigyan ko kayo ng ice cream.
Thank you.
Sino pa?
Si Miss Miss.
Miss, miss.
Okay.
Mm.
Thank you.
Welcome. Sino pa? Si Kuya. Mm.
Thank you.
Sino pa? Ah, si Baby.
Anak ni Mami Lee.
Baby.
Oh.
<laughs> Baby, ah.
Merry Christmas.
<laughs> Baby.
<laughs>
Oo. Tingnan natin kung kukunin niya.
Oh. Oh, play-play niya lang yan. Okay. Hindi pa siya marunong humawak.
<laughs> Si Gavin.
Si Gavin na lang.
What will you say, Gavin? <laughs> Gavin.
<laughs>
Saya ng mga bata.
Ayun.